Pagsasaka ang karaniwang pinagkakakitaan ng mga taga Villa Joson, San Jose, Nueva Ecija. Ngunit sa kadahilanang halos wala na silang kinita sa mga inaning palay at sibuyas, ay laking pasasalamat nila sa ayudang bigas na natanggap mula sa Kapitolyo. Ito'y kaugnay pa rin ng Rice Distribution Program ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali. Ayon sa isang residente ng bayan ng San Jose, nakikisalok lang sila ng palay kaya naman malaking tulong ang libreng bigas dahil hindi na niya kakailanganin na makisalok pa sa mga nag-aani sa bukid.
Ay, kay Gob po, maraming maraming salamat po. Malaking bagay po. Malaking tulong talaga.
Umaabot pa rin sa kulang animnapung piso ang presyo ng bigas sa pamilihan ngayong second quarter ng taong twenty twenty-four. Labis na pasasalamat ang ipinabot ng mga nabahagian ng bigas para sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija dahil malaki ang kanilang matitipid sa pambili ng bigas na maaari na nilang gastusin at ipambili ng iba pang pangangailangan.
Maraming salamat po, Sir Umali, at mm, kami po ay natutulungan niyo sa aming kakahirapan na kahit papaano po nakakatulong din. Saka kung pwede po sana makahingi po ng trabaho na <laughs> medyo maganda-ganda, mainam-inam. Yun lang po sana, sir.
Pangkaraniwan lang po dito, puro magsasaka halos lang dito. Kaya lubos-lubos ang pasasalamat namin sa pagbibigay ng biyaya na ito ngayon sa amin, lalo halos wala kaming inani sa palayan namin.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.